Hello po, magandang araw. Welcome back to my channel. At kung bago ka pa lamang po sa aking channel, please subscribe, like and share sa aking mga video. Ngayon po ay ako'y maglipat ng aking mga orchids. Yung mga suloy po ay aking ah, tanggalin na doon sa kanilang mga nila. Tara po, samahan po ninyo ako. Yan, ito po yung aking orchids. Yung drip pods ko ay sigita na sila. Natanggalin ko po itong may suloy. Marami na po ang ugat nito. Ating ah, putulin. Ayan. Ito pa po yung iba. Yung alipat na ito. Malago na. Marami na silang ugat. Kailangan ng ilipat talaga. Ayan. Ayan, duro na po ang ugat niyan. Po yung aking hugas bigas. Binabadan ko ng aloe vera. Saka po ito yung uling. Saka yung coco peat. Lalagay ko po ay dito ay sa aking cup noodles. Mga kaplantita, yung aking orchids. Nabawasan natin ng ugat. Ating abasain. Ating ah, lagyan ng aloe vera. Tapos kusin natin ng aloe vera yung kanyang puno. Ayan mga pakaplantita. Punggusan natin ng bunot. Kailangan ay basa-basa. Binabad ko na ito sa hugas bigas. Ayan.
Hmm. Kaya basain. Lagyan natin ito ng coco peat. Basa na yan. Saka uling. Ating alagay yung ating orchids. Hmm, ganda, di ba? <laughs> Mga panlaang yan. Recycle. Ito naman, isa uli. Ating ah, tanggalin ito ay. Putol-putulan natin ng yung aloe vera. Ayan na mga kaplantita yung aking mga nilipat na mga orchids. Ayos na sila. Sabit ko ito dito ay sa aking kawayan. Aking alagyan sa ibabaw ng dapo. May suloy na wari yung dapo dito ay. Ah, ito mga kaplantita. May dapo na rito. Ating atanggalin. Dali lamang ito mabuhay. Yan. Hmm, ganda. Dito ko ito alagay sa ibabaw. Lagyan ko muna ng bunot.
Lagyan muna natin ang bunot. Ayan mga kaplantita, ating a-arrange na itong ating mga orchids. Lagyan ko muna ito ng bunot ay ating dapo. Kuko na guys yung mga kuan at ano, mahirap ang pagpako.
At ako'y
Binutasan ko na rin ito ay para madali. Ah, sabit ko na laang. Ayan. <laughs> Nakasabit.
Alam, ano? Nagan daw kay Jampulay.
Ito pa.
Sino si Kasani?
Mm, mm, mm.
Kasani, oh. Nagan daw kay Jampulay. Ito anyang reverse na ito, inutang ko lang kay Mark. One one anya.
Mm. Ayan mga guys, yung aking ginawang drip food. Nandito na lamang po at maraming salamat sa inyong lahat. Bye!